Tulong muna bago balita.
Tinulungan at binigyan ng pangunang lunas ng UNTV News and Rescue Team ang mga nasugatan sa isinagawang demolisyon sa Bacoor City, Cavite. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Sugatan ang isang pulis at isang residente ng Zapote 3, Bacoor City, Cavite matapos magkasakitan ang mga otoridad at illegal settlers sa isinagawang demolisyon sa lugar kahapon ng hapon. Ang mga biktima na si PO1 Rico Cabahug at isang residente ng Zapote 3 ay kapwa nagtamo ng sugat sa kanilang braso nang sumiklab ang tensyon sa pagitan ng demolition team at mga residente.
Iyon naman ang SOP dito, no demolition, no relocation. Ang naging problema, itong ibang grupo, no, na hindi naman mga residente dito sa Barangay Zapote 3 na siyang nagsimula sa kaguluhan.
Wala po silang ino-offer. Ang sinabi po nila, may relokasyon. Nung tinatanong at hinahanap po ang relokasyon sa kanila, wala pa naman silang maipakita dahil ginagawa pa daw.
Agad namang nilapatan ng paunang lunas ng UNTV News and Rescue Team ang mga biktima na tumanggi nang magpadala sa ospital. Tinatayang nasa 100 pamilya o 800 individual naman ang nawala ng tahanan sa isinagawang demolisyon. Bernard Dadis, UNTV News, Worldwide.
Tulong muna bago balita.